Oh, so ano ba yung ating pag-uusapan? No, eto na, final na po mga bossing na yun daw pong passport ni Arnie Teves kasi kahapon sinasabihan natin sila na hindi pa man na ano, hindi pa pala natatanggap ng DFA, 3 araw nyo nang binabalita yan. Sana man lang natanggap na ng DFA at nakansela na ng DFA bago natin paingayin yan. Oh, pero ayun mga bossing, so ngayong araw nito ay kinansela na daw po yung passport ni Arnie Teves. So para sa akin, tinulungan pa nila si Arnie Teves na magtago. Bakit? Eh yun nga, kung wala ka ng passport at sinasabi mo na napapaligiran siya ng mga kurakong na tao, corrupt, ayan, makakalipat-lipat pa rin siya nang hindi nila malalaman kung nasan siya. Bakit? Kasi nga, yung chip ng passport na yon ay nagtitrigger yon sa system natin kung saan, nasa ang bansa itong passport ID na to or passport number na ito. O naka-encode yan doon sa chip na yon na pagka na-scan siya kung saan man bansa, o nag-ano siya, tawag dito, nagbabato siya ng information sa database natin dito at naglalabas siya. Nilalabas nga niya kung parehas yung passport at saka yung nasa system natin. Eh binura mo na siya sa system. Di kapag nilapag ko tong ganyan, wala na impormasyon yan, tinanggal nyo na. O kaya sasabihin niya doon, canceled. O sasabihin niya, "Hey, your passport is canceled." Ah, okay. Ito pa nakakatawa. Binroadcast pa nila na yung passport ni Arnie Teves canceled na. O sa tingin nyo, canceled na yung passport niya, gagamitin niya pa ba? Kaya nga para sa akin, ito si Manong Arnie, ayaw talaga nilang pauwiin. Kasi kung gusto nilang pauwiin to, matagal na nandito yan. Kaya ayaw nilang pauwiin to. Ito sa akin lang, hindi ko masasabing totoo to o hindi. Pero para sa akin lang, kasi pag umuwi to, ang daming pasasabugin nito. Kung gaano karami yung impormasyon na pinapasabog ni PRRD, puro patama lang yung kay PRRD. Dito, detalyadong detalyado. Dahil siya ang unang naglabas ng baho ng opisina ni Romualdez. Sabi nga nito ni Banyagang Pulubi, di na nila mamomonitor yung tao. Bakit? Wala na siyang passport eh. Oo, di ba? Eh, pag nagpalit lang yan ng passport, ng pangalan, makakuha na ng passport niya. Dito nga sa Pilipinas, may mga Filipino passport yung mga Chinese eh. Di nga marunong magtagalog. May mga Filipino passport. Di ba nung nakaraan ng mga ano, mga nahuling modus operandi diyan sa DFA? O ito, play natin.
Kanselado na ang passport ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Pero wala raw kapangyarihan ang Department of Foreign Affairs na pauwiin si Teves na ngayon nasa Timor-Leste. Nasa frontline na balitang yan si Reiniel Pawid.
Epektibo ngayong araw, kinansela na ng Department of Foreign Affairs ang Philippine passport ng dating mambabatas na si Arnolfo Teves Jr. Alinsunod yan sa ibinabang utos ng Manila Regional Trial Court Branch 51. Si Teves ang itinuturong nasa likod ng pamamaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo noong March 2023.
We received the certificate of true copy from the court today, and we have already initiated actions on it. Of course, we follow the court's decision.
Ikinatuwa ng misis ng biktima na si Pamplona Mayor Janice Degamo ang balita.
Eh, Janice, yung bra mo naman. Lintik naman yung bra mo, para namang nyug ang laman niyan. Wala na bang ano? Wala na bang pabili na magandang bra? Ang dahil-dahil mong pera, bumili ka nung Soen. O kaya yung ano ba yung mga magandang brand ng bra? Yung Nasser. Uy, nakita ko lang sa SM yun, ha.
Ito na raw ang simula ng pagbibigay hustisya sa mga napaslang ng dating kongresista.
We are looking forward na talagang mapauwi si Teves sa
<laughs> Paano nyo mapapauwi yan? Wala na siyang passport. Diyos ko po.
Pilipinas. At mapapanagot siya sa mga kasalanan ginawa niya sa husband ko, pati na rin sa mga kasamang nasawi nang binaril nila yung aking husband sa loob.
Yung inyong husband, yung inyo. Nang binaril yung inyo. Ano yan, madami kayong asawa? Diyos mio. O, yun daw aming, ay, aking asawa. Ang isda talaga nahuhuli sa bibig. Oh, but anyways, nakita mo ba? <coughs> Nakita mo ba na si Arnie bumaril? Nakita mo si Arnie nagturo? May testigo ka na nandoon siya. Di ba nasa Amerika siya? Yung 10 nahuli, di ba nagbawi na sila ng kanilang mga testimonya? Ano nang balita dun? Grabe naman kayo. Oh, sige, sige, tuloy.
Ng aming compound.
Pero paglilinaw ng DFA, walang kapangyarihan o police power ang embahada at konsulado para pauwiin agad si Teves sa Pilipinas. Nasa Timor-Leste ngayon ang pinatalsik na kongresista.
Nasa Timor-Leste daw ngayon. Sabi nino, ni Boying Remulla? Eh, sinabi din ni Boying Remulla nung nakaraan sa Bilibid, meron daw pugot na ulo doon sa septic tank. Jollibee lang pala. Masyado kayo nagpapaniwala kay Boying.
So if a Filipino basically has no valid travel document, then it is up to the host government naman to implement their immigration laws, whether to send that person back home or not.
Una nang sinabi ng kampo ni Teves na uuwi lang siya ng bansa sa mga kondisyong walang banta sa kanyang seguridad.
Meaning, walang banta sa kanyang seguridad. Meaning, wala na yung mga nakaupo dyan sa pamahalaan at mga nakatalagang sekretary dito sa Pilipinas pag uwi niya. Sabi nga nito ni Teves, eh, di ba? Noong nakaraang interview niya na inaano pa lang siya eh, yung tineterorista pa lang siya. Sabi niya, di ba, na miss na miss ko na yung father ko kasi may sakit yun. Gusto ko na rin talagang umuwi. Gusto nang umuwi na itong tao. So, paano naman uuwi itong tao? Di niya binibigyan ng magandang laban. Sabi ko nga sa inyo, kung si Teves totoong terorista yan, madami na nagsabugan dito sa Pilipinas. 'Di ba? Kung terorista talaga yan. Pero hindi to terorista eh. And actually, hinahabla pa lang siya. Idinimanda pa lang siya. Akusado pa lang siya. Hindi pa siya convicted criminal.
At kung makasisigurong patas ang paglilitis sa kanyang kaso. Naharap si Teves sa kasong murder, frustrated murder at attempted murder kaugnay sa pagpatay kay ex-governor Degamo. Hindi pa kabilang dyan ng ibang kaso ng pamamaslang. Noong Agosto ng nakaraang taon ay ang pag-designate sa kanya ng Anti-Terrorism Council bilang terorista. Wala pang pahayag ang gobyerno ng Timor-Leste sa issue.
Down. Uwi siya pero sa Davao. Naku, eh, delikado din siya dyan. Oh, delikado din siya. But anyways, yan yung balita dyan. And we firmly believe, again, I cannot say what I'm saying is factual or not. This is just my opinion. I feel like the Teves card is a smoke screen. Na dahil dito sa issue ni Teves, kita nyo naman, inaraw-araw nila yan. At alam nila na napakalaki na rin ng simpatya ng mga, marami na rin yung bilang ng sumisimpatya kay Teves. Na kapag nagbalita ka ng Teves, mapupuno ng Teves News yung social media. Pag napuno ng Teves News yung social media, makakalimutan na natin yung totoong issue ng bayan. Ano ba yun? Oh, yung drug test, oh, yung mga smuggler, yung mga na nire-recycle na drugs, yung MOOE, yung tawag dyan, yung audit ng mga ano, audit ng mga congressman at saka ng mga senador.